What's up mga Lodis? Kumusta kayo? So for today's tutorial, may tuturo lang ako sa inyong simple trick kung paano nyo malalaman kung may ibang ginagamit na account ang jowa nyo, okay? So bukod sa pagsisearch ng pangalan, sa pagsisearch ng email, at sa pagsisearch ng number, may isa pa akong paraan mga Lods kung paano ko nalalaman na may ibang ginagamit na Google account ang aking partner, okay? So pwede nyo rin itong itry sa inyo. Uh, tingnan nyo kung effective nga ba. So kung may hindi ka naintindihan Lods at hindi ka nasundan, i-comment mo na lang sa comment section ng video na to at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. So para sa ibang tutorial mga Lods, pakivisit na lang po ng ating uh, YouTube at page. Marami tayong tutorial dyan na pwede nyo mapagkuha ang idea, okay? So dito sa tutorial natin mga Lods, at least ma-access natin yung isang email niya, okay? Kahit isang email niya, pwede mong malaman yung ibang email niya, okay? Or kung ayaw sa'yo ibigay yung email mo, di ibigay mo yung email niya, ipagamit mo sa kanya, tapos pwede nating i-check yun kung mayroon nga bang ibang account yung ginagamit ang jowa nyo, okay? So ganito lang ang gagawin nyo mga Lods. I-follow nyo lang tong tutorial ko at uh, titingnan nyo kung mayroon nga ba sa inyo ganito, okay Lods? Ang una lang natin gagawin mga Lods, pupunta lang tayo sa ating Google account, okay? So paano ba pumunta sa Google account? So marami naman paraan dyan. Pwede kayo pumunta sa through Gmail, through Google, or through, uh, through Play Store, okay? So halimbawa ako, dadaan na lang ako dito sa Play Store. Open ko lang ang Play Store. So dito dapat Lods, ang nakalagin dito sa Play Store ay ang inyong account na naa-access niya, okay? At naa-access mo. So dapat parehas to nakalagin dun sa cellphone niya na ginagamit at sa cellphone mo, okay? Pag once ito nakalagin dun sa cellphone niya, pwede mong malaman yung iba pang password na ginagamit niya, Lods, okay? So halimbawa, pag andito na kayo, Lods, ang gawin nyo, click nyo lang tong Manage Your Google Account. Tapos, mapupunta tayo dito, Lods, sa Google Account, okay? So dito sa Google Account, pupunta tayo dito sa, scroll, uh, pakaliwa natin, scroll natin yan, ayan. Pupunta tayo dito, Lods, sa Security. Yan, click natin Security. So dito sa Security, Lods, i-scroll up lang natin. Ayan, scroll up natin. Ayan. Dito scroll up. So dito sa sign in to other site, makikita nyo dito, Lods, ang password manager, okay? So dito sa password manager mga Lods, makikita nyo lahat ng account na uh, mayroon siya dyan, okay? Ang gagawin nyo, open nyo lang tong uh, password manager na yan, i-click mo.
So dito sa password manager mga lods, lalabas dito lahat ng account na ginagamit niya sa kanyang cellphone, okay? So di ba pag naglalagin tayo ng Google, nag-ask yung uh, Google, uh, do you want to save the, uh, this information? Pag niyes na yun, pag niyes niya yung lods, masisave yun dito sa Google uh, Password Manager, okay? Kahit ang Facebook, kita nyo yan, yan Mobile Legends, uh, Netflix, lahat yan, kahit anong password lods na nakakonect dun sa cellphone niya, basta sinave niya, mapupunta yan lods dito sa password manager, okay? So dito lods, para i-open siya, uh, video ko na lang kasi hindi siya pwedeng i-screen record or screenshot kasi hindi yun uh, ina-allowed ni Google, okay? So i-video ko na lang sa inyo, same account ang gagamitin ko lods, pero ibang cellphone, okay? So, i-video na lang natin. So dito mga lods sa password manager, ito na yun, di ba? I-open natin to. Tapos dito, para makita natin mga lods yung mga account, katulad dito sa Google, i-click mo lang yung Google na yan. Tapos kailangan may security yung inyong Facebook, uh, yung inyong device para ma-open nyo to, okay? Kung walang security, lagyan nyo muna lods ng security katulad ng thumb, uh, uh, thumbprint or uh, ganitong uh, screen lock, basta security or PIN code, okay? So dito lalabas dito mga lods yung account na mga ginagamit niya, okay? So makikita nyo dito yung pangalan niya sa Google, tapos yung password. Para i-open yung password mga lods, i-click nyo lang yan parang I na yan, okay? I-click nyo yung parang I. So lalabas yung inyong password ng Google, okay? Tapos dito mga lods sa iba, iba pang ginagamit niya, meron pa siyang isang ginagamit na Google. Ayan yung uh, email. Tapos, ang gawin nyo mga lods, para mabuksan yung uh, password, ganun din. Ayan, open mo lang yan. So ganun lang mga lods ang pag-open or pag-check kung may ibang Google account nga bang ginagamit ang mga jowa nyo. Okay lods? So sana nakatulong to sa inyo mga lods, ang simpleng bagay na to. So para sa mga hindi nakasundan mga lods, uh, pa-comment na lang sa comment section ng video na to at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Okay lods? So salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Much love. God bless.